Kumusta mga higala? Ito na naman uli ang inyong Lola Momshie Marieta. Ngayon tayo ay mag-unboxing uli. Ito ay nagkahalaga ng one thousand nine hundred at ito naman ay apat na piso. Kaya unahin natin tong maliit lang ang halaga, okay? Oops! See? Apat na piso. Akala ko joke lang to. Ayan. Dito yan sa ating body-body. Apat na piso lang yan. Hmm. Akala ko hindi yan totoo. Tapos, ito naman tayo sa one thousand nine hundred, okay? Ayan. Isa po siyang C C T V. Ayan. Kaya, hanggang ano lang tayo dyan kasi ito ba bubuksan natin? Sobrang talim ng ating gunting. <laughs> Ayan. Please focus. Kasi kailangan to makikita kung ano ang Oops. Ayan po. Ito po ang kanyang charger. Ano ba yan? Hindi na magkukunik. Hmm. Ito. At ito na siya. Yan. Kasi kailangan naman talaga itong i-video yan pag ano, para ipakita mo na kumpleto. Yan. So hanggang dyan lang po tayo kasi kakabit pa yan pagka ano, sa mga, tapos kailangan pa yan i-connect sa cellphone, gano'n. Kailangan po talaga ng C C T V, malaking tulong po yan. Lalo na sa atin sa may konti tayong kabuhayan. Yan. Okay? Maraming salamat mga higala. Hanggang sa muling pag-unboxing.